Bro, natapos din natin yung Supremo, bro. Yan o. So, natapos din namin yung Supremo. Ang problema natin ngayon, si Mang Kiting.
Oo.
Paano na natin matutunton si Mang Kiting? Eh, wala na yung Supremo. Bro, tingnan ka natin yung ano niya, bro. Yung mukha ng Supremo.
Sige bro, sige bro.
Huy, si Mang Kiting!
Ha?
Si Mang Kiting to!
Yan ba si Mang Kiting?
Huy! Si Mang Kiting yan!
Yan ba si Mang Kiting?
Bakit si Mang Kiting yung naging Supremo?
Hindi ko pa nakita.
Huy, kawa.
Hindi ko pa nakita si Mang Kiting. Yan ba si Mang Kiting, bro?
Bro, patawad, bro. Nasaktan kita, bro. Bro, patawad, bro. Patawad, Mang Kiting.
Na ano kasi bro? Sinasaniban bro. So, ayan bro. Hindi namin nakalain na si Mang Kiting.
Hey, Mang Kiting, ikaw pala yan.
Sinasaniban ni ano? Pinuno.
Kaibigang Ibatan, pwede po bang humingi ng tulong? Masama yung lagay ng kasamahan namin, si Mang Kiting. Yan po. Kaibigang Ibatan.
Mukhang wala pa si kaibigang Ibatan. Yung kaibigang Duwende bro. Paano to? Bro.
Ito ba yung si Mang Kiting bro?
Si Mang Kiting to. Bro. Pagtulungan natin to bro. Bigyan natin ng konting lakas bro para hindi siya maano.
Oo nga, sige.
Kailangan ko itong madala kay kaibigang Ibatan.
Sige, sige.
Hey bro.
Akin lang bro.
Sige, ganun bro.
Sus, hindi ko akalain na kaibigan niya yun si Mang Kiting. Ito yun si Mang Kiting. Ano, anong pasya mo ngayon bro?
Hindi ganito bro. Pilitin kong i-request si kaibigang Ibatan na dumating siya. Kaibigang Ibatan. Sana po dumating kayo. Kailangan namin ng tulong nyo. Kaibigang Ibatan. Tulungan nyo po kami. Masama yung lagay ni Mang Kiting ngayon. Kaibigang Ibatan. Kaibigan. Salamat po. Bro. Salamat kaibigang Ibatan. Tulungan niyo po kaming pagalingin si Mang Kiting po. Bro. Bro Smoke. Kailangan daw nating dalhin si Mang Kiting doon sa lagusan ni kaibigang Ibatan. Doon sa may malaking bato.
Tara, tara. Sige, sige.
Eh, sige, sige. Kailangan natin siyang dalhin. Eh, ganito, ganito.
Kawawa naman.
Oh. Bubuhatin ko si Mang Kiting, bro. Dalhin natin doon.
Sige, sige.
Kailangan ko ngayon. Kaya ko ba itong buhatin?
Sabihin mo lang bro sa kaibigan mo bro na mawala siya dito bro.
Dito na lang, bro. Pagtulungan natin siyang buhatin. Dalawa tayo.
Oo.
Hindi na tayo mag-record, mahirapan lang tayo magdala pati ng kamera. Ang importante, madala natin po siya ngayon doon sa lagusan ng kaibigan namin.
Oo nga, ganito na lang. Sige, ganyan na lang bro.
Sige, sige. Bro, huwag kang mag-alala bro. Ipapagamot kita kay kaibigan.
Dalhin natin doon. Mahirapan tayo maghawak ng kamera tapos.
So, ayun mga ka-explore, no. Pagtulungan namin si Mang Kiting na buhatin. So, hindi na kami magre-record. Itago namin yung camera para hindi kami mahirapan maglakad kasi mabigat kasi si Mang Kiting. So, yun. Update na lang po namin kayo kung anong mangyari kay Mang Kiting po. So, sa ngayon, hindi muna kami magre-record po.
Ayan mga ka-hunter no.
So, ayun mga ka-explore, no. Nandito na kami sa lagusan ni kaibigang Ibatan. So, dinala na namin si Mang Kiting dito. So, tatawagin natin si kaibigang Ibatan para pagalingin si Mang Kiting.
Sige bro, tawagin mo ang kaibigan mo bro.
Kaibigang Ibatan, nandito na po kami. Nandito na po si Mang Kiting. Kaibigang Ibatan. Opo, opo. Sige po. Simulan na daw niya yung paggagamot, bro.
Sige, sige.
Yun na po yun. Yun na daw yun, bro. Bakit hindi pa rin gumigising si Mang Kiting? Magaling na po si Mang Kiting? Magaling na daw, bro, pero hindi pa rin gumigising. Mang Kiting! Gisingin daw natin, bro.
Sige, sige, sige.
Mang Kiting! Mang Kiting! Uy!
Sige, sige.
Mang Kiting!
Gumising ka, gumising ka. Gumising ka.
Gising, bro, gising, bro.
Gumising ka.
Gising, bro, gising, bro. Ano bang nangyari, bro?
Kausapin mo bro, kasama nyo dati sa ano. Kay Mang Kiting. Saan ba ako bro?
Bro, nandito ka sa lagusan ni kaibigang Ibatan, bro.
Ano bang nangyari bro?
Upo ka lang muna, bro. Ano ba? Mahina ka pa ba? Kaya mo?
Masakit po yung katawan ko.
Masakit yung katawan mo?
Bro, sorry talaga bro, napuruhan ka namin kanina bro kasi sinabi nung kasama mo, nung isa na naka-itim, ikaw daw yung supremo.
Kaya nga.
So, wala kaming nagawa ni Ismo kanina kasi sobrang agresibo mo rin kaya napuruhan ka namin. Nung binuksan namin yung ano mo, suot mo, ikaw pala yun. Kaya sorry talaga bro, hindi namin sinasadya yung nangyari sa'yo bro.
Napakatapang mo kasi kanina bro.
Hindi ko natandaan bro.
Hindi mo natandaan? Bro,
Saan ba ako bro?
dito tayo bro. Ito yung lagusan ng kaibigan si Ibatan bro. Nandito tayo. Kanto-kanto yung bato dito.
Ano bang nangyari ito sa katawan ko bro?
Ano yan bro? Dugo. Kaibigan Ibatan. Magaling na po ba talaga si Mang Kiting? Magaling ka na daw bro.
Hindi pa bro, sakit-sakit pa yung katawan ko bro.
Hindi mo pa masyadong na-recover yung lakas mo. Kaya huwag ka munang masyadong magagalaw.
Sige, dagdagan natin bro.
Sige, sige.
Para mas ano siya. Kumusta Mang Kiting? Anong pakiramdam mo ngayon?
Medyo nawala ng ano bro. Yung masakit yung katawan natin.
Hindi na ba masakit yung katawan mo? So yung sugat mo, pinagaling ni kaibigang Ibatan. So meron pa mga natitirang dugo. Grabe bro. Ilang linggo ka rin nawala bro. Hinahanap-hanap ka namin.
Yan bro. Si ano bro, Supremo bro.
Sino ba si Supremo bro?
Yung engkanto bro, ginagamit yung katawan ko.
Engkanto pala yung Supremo.
Oo, engkanto bro.
Ginamit yung katawan mo.
Ginamit yung katawan ko kaya yun, hindi ko kaya yung lakas niya.
Bro, kaya pala bilis mawala bro.
Ano ba? Pinagpanggap ka na ikaw yung Supremo, pero engkanto pala yung Supremo.
Oo bro. Yun ang pinakamalakas bro.
Wala.
Yung natandaan ko bro, yung nagsama po tayo.
Sige, sige. Oh.
Kasama po si Pilimon.
Oo.
Bigla na lang yung parang may ginagamit po siyang kapangyarihan sa akin kaya yun, hindi ko na-control yung sarili ko.
Ginamitan ka ng kapangyarihan? So, ganito yung gagawin natin ngayon bro. Uwi tayo, magpahinga ka, magpagaling ka ng tuluyan. Kasi ilang linggo ka rin nawala, namimiss ka na yung pamilya mo.
Sige, sige bro.
Sige, sige. So, kaya mo bang tumayo? Sige, tayo ka nga.
Kaya bro.
Sige, sige.
Sige.
Maraming salamat, Batan.
Maraming salamat din, Ibatan, sa tulong ninyo sa amin, Ibatan.
So ayan.
Sige po.
Sa wakas na balik na po sa katawang lupa yung kasama nila ano na si
So, ganito, ganito. Uwi tayo, uwi tayo.
Tara.
Sige, sige. So, salamat no. At salamat kay kaibigang Ibatan at kay Smoke. Nailigtas namin si Mang Kiting ngayon. So, pauwi na kami ngayon mga ka-explore. Tara bro, tara. Tara.